Malalim nga, oh.
Ah nga, uy.
Malalim, boy.
Sige, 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 lublob mo.
Oh, lublob na ito. Malalim.
Sige, sige, lublob mo pa. Isa pa. Sige, gaano kalalim?
Oh. Hindi ko abot. Hindi na mo kayo ko, oh.
Gago. Ang lalim.
Lalim yan, oh.
Di pa nga eh.
Malalim yan, boy.
Hindi pa.
Oh, di ba?
Lubog mo pa isa pa.
Yan na nga yung lubog.
Doon sa gitna.
Ito na nga yung lubog niya.
Hindi naman eh.
Ito na ang lubog niya. Yung ganyan kalalim.
Ah, nga eh.
Ba't may palaka ba dyan?
Takot, takot masyado yung mga idol.
Wala.
Takot sa ano yan eh. Takot sa pa, takot yan sa ahas eh.
<laughs>
Hindi pa nga nailulubog eh. Ako maglubog.
Lalim na yan.
Oo.
Wala na nga, lubog na nga. Ay, maniwala, wala kasi akong pera eh.
Hmm.
Oh, oh, oh.
Ayan ako maglubog oh.
Wala na nga.
Oh, ayan.
Oh. Wala, oh.
Ayan na nga yung flooring niya.
Kaya nga.
Asan yung palaka dyan?
Wala. Kinuha na ni Dindo. Ah, kinuha na. Kilo daw.
Hani, binahayan talaga ng palaka yan? Ah nga, uy, naunahan tayo, uy.
Sayang.
Naunahan tayo, boy. Dapat pala, kanina tayo pumunta dito, nakuha sana namin yung palaka, mga idol. Ba yan?
Mali, marami pa sa seedling niya. Meron mong pag-alaga-alaga.
Hmm? Palakang bukid, mga idol, ang lalaki. Dapat nakuha namin yung kami dapat nakakuha dito. Ah nga, uy, naunahan tuloy tayo, uy. Oh, may palaka pala yan dyan, mga idol. Andito kami sa kagubatan ng ano. Andito kami sa kagubatan ng payatas, mga idol. Grabe, ang puti ko pala. <laughs> Ang puti ko pala. Ang puti ko pala. Ah nga, uy. Ah. Ha? Dito mga idol. Ito yung pinaka ano, artificial na C R namin. Yan oh. O, di ba? Dito ka upo. Pagtatay ka dito ka upo, ganyan oh. Ganyan oh. Oh, ganyan. Yan. Yan oh. Kita nyo?
Taguan.
<laughs> Dito dito ka iibak. Ah nga, uy. <laughs> Dito ka iibak mga idol oh.
Tago-tago.
O diyan oh. Kita nyo? May mga galon, may lagayan ng tubig. Kasi dito sa Payatas mga idol, wala talagang tubig dito. Wala talagang tubig dito mga idol. Ayan oh. O, kita nyo yung lalagyan, walang tubig oh. Hmm. Taghirap ang tubig dito oh. Nako, hayop pa yata. Hayop yung laman. Ang baho, putang. Ayan oh, walang walang laman tubig oh. Ah nga, uy. <laughs> Ha? Ah nga, uy. Uy, shoutout sa mga ta, shoutout sa mga kasama ko diyan ha. Ayan oh. Shoutout mga idol.
Shout out kay kay NogNog T V.
Shoutout. Shoutout dito sa naka-green na to. Ayan oh. Ayan oh. Ah.
Ah, ah.
Ah. Ah.
Ada.
Ah.
Shout out kaya.
Ah. Shoutout sa ano, kaibigan ko yan. Hindi ko pa napapamerienda yan eh. Matagal na ako inihiritan niya. <laughs> Hindi ko siya mapamerinda. <laughs> Ah nga, uy, nawala tuloy yung palaka mga idol. Hinahanap namin yung palaka para ma- madala namin sa Bulacan. Wala tuloy mga idol, nawala. Andito kami ngayon mga idol sa Payatas, gumagawa kami ng ano, uh, propagation, tapos uh, potting yung ano, la, yung mga nag-ano kami, nag uh, nagpa-potting ng mga paso na nilalagyan ng lupa, tapos ina-arrange namin lahat yung mga tataniman namin ng mga gulay kagaya ng ginagawa nila niyan mga idol. Oh. Yan. Tapos yung bundok na yun mga idol, tataniman namin ng gulay yun. Tapos yung nilinis ko na yun mga idol, tinan mo ang ganda, ang linis. Oh. Yan. Yan. Oh, di ba? Oh, ang ganda, di ba? So diyan namin lalagay yung potting na ginagawa ng mga babae. Diyan namin ipiprepare. Tapos tutusukan na ng mga halaman yan, mga gulay-gulay. Magtatanim kami ng gulay dito mga idol. Ang puti pala ng mukha ko. Ang anga. Uy. <laughs> Yun, ang kintab na noo ko mga idol. Oh. Shout out mga idol ha. Bye bye.